Ito po ang mababait na anak ni Jeanette, si Rain at si Francesca. Ito po si Rain. Ito po, yan po si Rain.
Hello po.
At ito po si
Isa.
At ito po si Francesca.
Francesca.
Ganda po na.
At ito naman po ang aming kapatid na mabait at pasaway. Hindi ko po yan bate.
Kaya ako nga pasayaw.
Hindi ko po yan bate. Ito po ang aming mama. Nakahiga po, naglalaro po siya ng P S.
Sige.
Okay, tapos po, ito na naman po. Ay, ito po ang aming makeup-make-upan. Yan po, oh, ang ganda po, no.
Ito po yung loob niya. Yan.
Ito po yung mga ano, yung mga pampaek. Ayan po, oh, yung mga body glitter, body
Ayan po.
Baby, ba't inalis mo yung punda?
glitter. Yan po, oh. Ito pa po.
Mama.
And ito pa po yung pinaka-favorite ko. Yan pa po.
Sara ko na po na.
Balik mo nga. Balik
Yan pa
Ang dali, ayaw na.
mo.
po. Yan pa po. Yan pa po.
Balik mo po. Balik mo yung punda.
Yan pa po.
Magagalit na ako, Bri Ryu.
Ito po yung suklay. At saka ito po yung girl
Ryu.
Safety sila. Ay, uh, ito po yung ano, bahay namin.
Ogo.
Ayun po mga ano ni Emo, poster, yeah. Tapos ito naman to yung mga luto-lutuan ni Rain.
Okay na.
Yan po, ano ba?
Ay naku, lobat na yan, mga anak.